Ay,
Nakakulay din.
Ngayong ano, ngayong uh, April, ano, zero na ako eh.
Ah, ninety ka na.
Mm-hmm.
So, tanda mo na pala. Kasi yung panahon dito, matagal na to, no?
Ah, matagal.
Ibig sabihin, itong panahon na to, marami na puno dito.
Ang bata.
Mapuno pa ba? Mapuno. Wala pa, wala pang basakan.
Eh, nyugan to eh.
Ah, nyugan pa dati.
Nyugan to.
Mm-hmm.
Nung araw, bago ko napunta dito.
Mm.
nineteen fifty-two years.
Anong lugar to, Tay?
Ah?
Bicol, ano to? Naga, no? Naga?
Ito?
Oo.
Calabanga.
Ah, Calabanga. Sa na Naga, part ng Naga.
Mm-hmm. Oo.
Oo. Tanong ko lang, maraming Hapon dito dati, Japanese. Nag...
Diyan sa, ah, diyan sa ano, sa una-unahan, tinataan ng ano, ng Hapon.
Oo. Mga alin? Oo.
Kasi yung pag-aari ni Salis, si Salis eh, ano yun, medyo ginagalang ng Hapon.
Okay.
Yung may-ari ng lupa, Doctor Salis.
Pero sa lugar na ito, sir, may mga nakuha ng mga marami na.
Ah, may mga na, hindi ano, hindi yung
May mga nakuha na.
daan, dumadaan lang dito yung mga Hapon.
Ah, pero wala naglibing. Hindi mo hindi mo alam kung may naglibing.
Diyan daw sa unahan, meron, sabi. Sabi, sabi ha, nadidingig ko lang, pero dito wala.
Oo.
Wala akong, wala akong ano.
So, ibig sabihin, hindi walang narinig na mayroong deposit dito, pero uh, yung pupuntahan namin, so hindi nyo alam na may ano doon, na mayroon ano, wala rin kayo idea talaga.
Um, wala, wala.
So, wala kayo ano, sa tagal ng panahon.
Wala akong observe dyan sa ganyan.
So, ganun na lang. So,
Uh, mga ano lang yung mga local ano, oh, mga, mm-mm,
local, local na mamamayan, na mamamayan, nagsasabi,
Ito po upuan.
ah, meron.
Ma'am, upo kayo.
meron daw. So, yun na, mga sabi-sabi, mga parang mga bali-balita.
Pero pas tungkol sa Hapon, wala, wala. Wala akong alam dyan.
Ah, okay.
Ano ko na naman? Inabutan ka na naman ni Mami.
So, ngayon,
Pero sabi sa una, dyan sa unahan, meron daw.
dito sa part dito,
Dito, dito, dito sa lugar ko, wala.
hindi,
Wala akong alam.
wala ka pa alam. Kasi ngayon, ganito gagawin natin. So, since na
Kasi yung ano eh, uh, liberation na yun eh. Hindi na, hindi na ano yung Hapon, <laughs> wala na. Yung Hapon lumayas na eh.
mayas na, okay. So, hindi mo pa rin naabutan yung pagka nila, no?
Wala.
So, yun na lang.
Ah, ay yung asawa ko, yung ina nitong mga ito, dito na lumaki, inabot ng Hapon dito.
Gaga. Mm. Japanese.
Oo, Japanese time. fifty, uh, mga,
Pero parang nagbabaka sakali lang kayo, baka meron. Ganun.
oo,
Baka may libing or may something na binaon dito.
oo, ganon, ganon nga.
Parang ganun na ang mangyayari, no? Uh, parang ano to, uh, katiyakan na talaga kung meron ba talaga.
Pero wala akong, wala akong katiyakan na uh, sasabihin ko meron.
Uh, okay, so, uh, yun na.
Kung maswertihan, Di ayos.
Uh, At kung maswertehan daw or maibigay ng Panginoon, ayos.
Oo, ganun lang. Pero wala akong siguro, kasiguruhan.
Kung wala, wala, wala siyang kasiguruhan daw na meron ba talaga dito. So, ang gagawin na lang namin dito, siguro, studyhan namin yung area. Kung ano ba talaga.
Meron lang, meron lang dito mga ano, yung mga nakikita mo sa lupa, ano, yung lupa, mga ano ng lupa, o, uh, kung ano-ano.
Marker. Sign. Mga,
Meron diyang nakita may bahay, meron naririnig na kung ano.
uh, mga kwento lang.
Mm-hmm. Well, personal, personal.
Mga kwento. Personal talaga. Kababalaghan kung tawagin.
Oo, ano.
Kababalaghan kung tawagin.
Kasi no, tinaniman tong limon, limon noon, ano. Yung mga, yung, yung pumipitas, nakakita ang bahay diyan malaki.
Hmm. Hmm.
Um, mga kababalaghan yun, di ba?
Kababalaghan, kababalaghan talaga.
Tapos, uh, yung mga sumunod, yung manugang ko naman, nakakarinig ng mga kalansing diyan, kung ano. Pero may ta- parang may tao, may bahay.
Hmm, parang may mga tao.
Pero ako wala, wala pa ako.
Ah, so, sa tanda mo niyan, tay, bata ka pa hanggang ngayon, wala ka pang nararamdaman kung ano, ibang tao lang, no?
Oo, wala akong ano. So, yun lang mga nangyari na, yun natatouch ko yun.
Hmm.
Hindi ko naman nakakalimutan. Ay, hanggang ngayon,
So, ito mga ka-T H, no, ka-treasure hunter natin. So, ang ibig sabihin dito, walang katiyakan.
walang katiyakan.
Kumbaga, nagbabaka sakali lang tayo.
Kung, kung meron, salamat.
Kung meron man, makita ang scanner or depende sa mapping. So, wala siyang alam kung may history ba.
Wala ako.
Basta dumadaan lang ang hapon dito dati. Yun ang ano. So, gagawin natin sa mga ibang ka-T H natin na ibang <clears throat> para mamulat sa ganitong klase ng ano ng pagka-treasure. Uh, malaman kung gusto nila na magbaka sakali lang uh, may-ari ng lupa. Kami naman is mag ano lang, mag-explore lang tayo. Adventures ba? Adventures kung tawagin. So, kung meron man o wala, ang ano, ang lugar, yun lang, no? Sige. Yun nag-test ikaw?
two by four.
O yun isa?
Oh. Kasi ano kasi?
Si Kokoy?
Oo.
Ah, pumunta pala si Kokoy dito.
Oo, kasama namin. two by four.
O, yun pala. Dito daw umikot yung Tesla. Ayan, gagawin natin. Marunong na talaga siya, marunong na.
Marunong na.
Hustler na. Tinuruan ko na yung Oo.
Oh, yung...
Takbo, lahat.
Sabi mo mag-jogging umaga, eh, ginawa niya yun.
Ah, ganun yan.
Kaka-jogging na, may nahagip doon, may nahagip.
Kaya nga, kaya nga na-detect namin yung ano, yung pinag-ukay namin na sinend ni ano.
Ang ginawa nito, nag-practice daw siya, tapos na umikot. So, sige, subukan natin. Gagawin natin. Pati bonsai sa ano.
Ayan.
Ano? Ano?
Ayun o. Ito mo?
Bonsai nga.
Malayo. Lagpas twenty meters ay.
Hindi, yung, ang sinasabi niya yung pagitan.
Hindi. Yung,
Ano mangga?
Pagitan ng langka yan.
ang ibig kong sabihin, hindi, langka rin yan.
Oo, yan ang mangga.
Dalawang langka yan.
Langka rin yan.
Langka rin
Oh.
Tanda na yan eh.
yan. Langka.
Oh.
Kaya talaga, matanda
Ayan yung sinend ko
Yan yung
na.
sa'yo na may butas.
century.
Ano matanda?
Oh.
Hmm. Pareho
So,
Tatlo daw yan.
yan.
ikot dito.
Ay, bukod sa yung malaki langka na yan, din doon, doon din.
Isa. Ganun isa. Andun isa.
Malaki langka doon, malaki baka.
Ay, naka-triangle, no? Ganun.
Bigla may mukha ko, huwag mo sasama.
Oo. So, ngayon, kuha tayong gadget. Sige, sige, sige.
Eh, tatabi.
Banan. Si sir nag-locate dito, umikot. Tama, no? So, ang gagawin natin, i-confirm ko yun ginawa niya.
Correct.
Kung tama ba, no?
Correct. Ano?
Gusto ko ba, ano ba, maplantsa to, maplantsa.
Hmm. Baka decoy lang eh.
Mahirap kung, oh, mama, <laughs> mahirap na eh.
Na-decoy na tayo eh.
Uh, di ba?
<laughs>
Ngayon, ang orientation kasi ng puno, ito hindi na to luma. Ay, hindi to luma. Bago pa lang to.
Oo, oo.
So, normal pa yan. So, basehan na natin to, yung forma dito sa location ni sir. Kung titingnan natin yung ano, location sa uh, south orientation, southeast orientation yan, hindi sakto sa puno.
Ah.
Pero pag doon ako nakatayo, sakto yan sa east orientation.
Sakto rin.
So, ibig sabihin, mayroon siyang allocation na tinitignan sa papuntang east orientation at saka southeast orientation. So, ang hinahanap, mga century tree.
Hmm. Okay. Ah, correct.
Yun ang hinahanap niya.
Oh.
So, dito sa kabila, uh, dito sa kabila, ibig sabihin, parang, parang alanganin ba?
Ang problema lahat, pinutol na eh. <laughs>
Alanganin. Hindi natin alam kung mayroon pang pangligaw or minerals, no, pang ano.
Oo. Oo.
So, ang gagawin ko, i-confirm ko sa gamit kung talagang meron ba.
Hmm.
Uh, gusto ko, gusto ko maging ano, honestly, no, ito, ano, win or lose to.
Oh.
No? Win or lose.
Ah, winner lose. Go.
So, go tayo dito sa ano, kung mayroon dito.
Dating gawi. Oo.
Oh. Ngayon, iikutan ko siya, no?
Ah.
Sabi niya, mayroon daw dito. Iikot talaga ako. Yan. Gagawin ko, iikot ako dyan. Sa kanya. Oh. Okay, sige. Ayan, oh. May movement siya, oh. Saan papunta to?
Yan.
Doon. Sa malayong yun. Hmm.
Wala dito.
Tingnan natin, ha. Dapat to, mayroon na itong movement, eh.
Kaya nga eh.
Diba?
Wala ah. <laughs>
Kasi legit, legit yung ano eh, bonsai eh. Para sa akin, legit yung bonsai. Kasi nasa Yamashita ako dyan.
Kaya, kaya padiretso ka dun ah.
Ito gagawin natin. I-discriminate ko yan. Natamaan mo.
Hmm.
Ito ang ganda sa gamit. May discrimination yun. Yan.
Sa grams tayo.
Yan. Tingnan natin kung tatamaan niya yan.
Yan na-detect. Ayan o.
Ayun. Ayun ang na-detect ko.
Diba?
Mineral.
Minerals to.
Mineral.
Minerals. Hmm. Minerals. Ayan o.
Pero tinest ko siya, may void.
Hey boy.
Oo, tagamit yan eh.
Oh, wala oh.
Dududulo, no?
Yung talaga tumuturo. Ayun.
Hmm.
Ayan o. So, ang gagawin natin, test ko yan sa Tesla.
Okay, mamaya tayo dyan.
Yan ang
Tignan mo kung may void.
tunnel.
Oo, tunnel.
No, check tayong tunnel.
Nag-settings nag-settings din kami ng tunnel eh.
Position tayo ng position tayo ng dito sa
Oh, oh, correct. Wala north.
natin. Nasa ikot ah.
Wala. <laughs> Sumasablay yung pulso ni ano ah. Hindi, pero ilang beses eh.
Hmm.
Tatlong beses ko pinaulit eh. Ang lakas ng ikot eh. Nawala ah. Wala. Wala.
Ako nga. twenty-four karat nga. Ulitin ko.
Oo.
Wala akong mahagip eh. Oh.
Umpisa pa lang mararamdaman mo na eh. May vibration sa kamay eh.
Maramdaman mo na dapat eh.
Oo, dapat mararamdaman mo na.
Hindi kaya, hindi niya pa kaya talaga mag ano.
Tatlong beses ko pinaulit. Pare-pareho.
Ano talaga. Dapat to, umikot na to eh.
Yan, pag akbang mo dyan, dapat umikot na eh. Diyan, umikot na yan eh.
Wala no. May tinuturo siya eh. Doon oh. Meron siya something na
Ano mo, ang settings namin fifty lang eh. O, o forty. Huwag mo i-wide.
settings nyo. fifty fifty lang.
O, settings. Oo.
fifty.
Baka mamaya mas malaki doon. Mas mahagip na yun. Bakit dapat yung mahagip na yun, mas malapit eh.
Ano to?
Wala talaga. Hindi ganyan ang ikot nun eh. No? Kaya, Dito mo, ano. Doon talaga tuturo. No? Doon talaga, no? Nawala.
O, depende sa... Baka ibang metal yun. Gold ba yun?
Oh, twenty-four. Lahat, pinas, lahat nga, ano, pinatry ko, twenty-four, silver, eighteen.
twenty-four? eighteen daw. So, nung ginamit niya dito, umikot sa kanya, di ba?
Mamaya, mas kalaman natin yan eh. Hmm.
Umikot. So, napaikot niya. Nakapag-practice siya. Nung sa ako na, ayaw talaga umikot. Hindi ko alam kung paano niya ginamit.
Hindi ko lang na-videohan dito eh.
Gusto ko, oh, siguro, oo.
Doon, na-videohan ko, nasend ko sa'yo, di ba?
So, dapat, makita ko rin siya kung paano siya gagamit.
Oo.
Mamaya kasi, yun, hindi ko alam kung paano niya na, ano.
Kaya nga eh.
Mahirap explain eh. Hindi ko ma-explain eh.
Kaya nakapagtaka eh. Umikot taas ngayon, di eh.
Oh, syempre ako, kapag naaral ko sa mapping,
Hmm.
aral ko sa mapping eh. So, ibig sabihin doon, southeast, puno agad ang hinahanap.
Hmm.
So, ibig sabihin, kung ito ang ano, kitang-kita ko pa lang, isa, doon pa lang, maano ko na, ma-analyze ko na. Magkatabi kasi yung punong dalawa, ibig sabihin, sa dyan lang sa dalawang yan, nakalagitnaan na yan, meron na yan. Pero dito, maganda kung gusto mo, scan natin.
Mamaya. Oh.
O, para makita mo kung ano tinamaan dito.
Oh. Kaya nga eh.
Yun mas maganda. Pero, hindi pa naman ano, hindi pa naman huli.
Tataka ko anong tumado. Kasi nilahat ko na eh.
Oh, lahat na.
Pati bomb eh.
Meron din.
Wala.
Wala talaga.
Ano lang umikot sa tunnel.
Sige, ito na lang. Okay, so scan natin dito. Kasi sa akin, wala ang detection ang locator. So, para mas maganda, mas klaro tayo, scan natin. Para titingnan natin kung minerals na tamaan dito. Baka kasi may minerals na tamaan ng mga particles ng gold na hindi siya, alam mo yun, hindi siya talaga purong gold.
Oo, oh, hindi siya ano, hindi siya solid.
No? Mga minerals lang, oo.
Pwedeng powder, pwedeng dust.
Oh, parang dust ba? Ganun. Check natin. Dapat iikot. Eh. Kasi kanina mayroon siya. Discriminate ko dun sa ano. Meron siyang pang ano, minerals na tinamaan. Ano na? Wala pa. Wala pa. Sige. Ito mo na nga. Ang dami nga minerals, boss.
Puro minerals nga, no?
Ang dami nga. So,
Doon siya na dito. Dito, to. Ilalim.
matubig pa lang lugar to.
Ha?
Matubig, no?
Matubig sa ilalim?
Hmm.
Hmm. Namatay, boy. Ba't namatay?
Oo, malo ba tag yan eh, yun ang ano mo eh. No? Di ba ilog yan?
Hindi, sir. Ano ba?
Ah, ang galing. Yan.
Ayun, tatamaan ko. May mga mineral, sir, eh. Hindi na nga makuha yun doon, oh.
Ah, walang reading, no?
Oh, wala siyang reading.
Walang reading eh. Zero.
Oh, taas yun. Ang taas ng red. Nakuha. Ayun, oh. Pero wala talaga siyang hindi siya reading.
Walang reading eh.
Stop lang natin.
Ayan, di bale, proceed tayo. Wala.
Tayo sa kabila.
Oh, doon tayo sa kabila.
Diyan lang nakatusok, ano, boss.
Hmm?
Diyan lang nakatusok. Ayan.
Ah, dyan natin nilipat.
Ah.
Kasi mas malambot doon.
Ah, sige, pwede na rin doon. Doon tayo, lipat tayo doon.
Para wala tayong discrepancy.
Ayan, oh.
Mas accurate.
Then, uh, uh, wala siyang ano, mineral ang tamaan niya, mineral.
Oh.
Mineral.
Seven.